Hello mga kaibigan at magandang umaga po naman sa inyong lahat. Ito pa rin po si Papa Wil, Sweetheart ng Bayan, at dito po tayo ngayon sa Barangay Quitinday, Camalig, Albay, at matutunghayan po natin at mapapanood ang isang kaganapan, ang Grand Bayanihan po naman ng Barangay Council at ang Sangguniang Kabataan para po naman linisin ang napakagandang aura, paliguan, isang ilog na napakalinis po naman. Kaya i-maintain po natin ang kalinisan para po naman mas marami pang dumayo dito sa Barangay Quitinday. Samahan niyo po si Papa Wil at halinang manood ng aming mga ginagawa rito.
Na ang Papa, Papakulong. Nandito na ang Papa, Papakulong.
Kami ngayon dito sa Paraiso ng Quitinday. So maglilinis po kami at uh, counting bonding with S K uh, Quitinday. So tulong-tulong po kami ngayon sa paglinis ng paraiso.
Mati na, na batak.
Mamo na ka dito, Papa Will, ah. Videoan mo kami. Naga, kuran dito.
Po kami ngayon sa Paraiso at uh, sa paghahanda na po kami. So ngayon, lilinisin po namin itong uh, paliguan na uh, river dito po sa Quitinday. At uh, nandiyan po yung mga kasama namin, yung S K Quitinday na nandito po naman sila ngayon. So tulong-tulong po kami at maglilinis po tayo dito para maganda po yung paliguan natin dito ngayong summer, dahil angkop na angkop po ang Paraiso ng Quitinday para sa ating uh, pagpapalamig sa napakataas po at napakainit na panahon.